Okay, ready. One, two. Yan. Ayan, muusok pa. Ayun. Ayun. Ayan. Ayan. Oh, pini, ay, talagang inano.
Lagyan mo yung sabaw.
Ayan. Ah, may ano, sari-sari, may uh, mussel, merong shrimp, merong ah, king crab, merong mais, merong ah, crawfish, ah, may patatas. Ayun. At saka nag-order, nag-order kami ng fried rice. Ayan. Alright. At umpisa na namin. Okay, mga lods.
Away-away na.
Ah, mamaya pagkaubos, kukuha uli ako. <laughs>
Huli ka ulit. Papakita niya, ubos na.
Hindi, babanatan na namin to. Ta ano, ta walang ano, walang hahawak ng video kaya mamaya na lang uli. <laughs> Gutom na kami. <laughs> Alright, bye-bye. Ang kasama ko mga si Lani, si Utol, si ano, si Tess, misis ko, at saka ako. Alright. Sarap yan.